Hello mga kaibigan! Nagbubuhos ka ba ng buong puso at kaluluwa mo sa iyong mga post sa social media pero parang hindi pa rin tumataas ang bilang ng iyong mga tagasunod? Naranasan ko na yan at alam ko kung gaano ka-frustrating yan. Kaya tuklasin natin kung bakit mahirap mag-gain ng followers kahit na mukhang madali. Una sa lahat, matindi ang kompetisyon. Bawat minuto, libo-libong mga post ang bumabaha sa Instagram, TikTok, YouTube, at Facebook. Mahirap talagang mag-stand out sa dami ng content. Hindi lang ito basta-basta pag-post ng regular, kundi pag-post ng mga content na tatama talaga sa puso ng iyong audience. Nakikipag-ugnayan ka ba talaga sa kanila o basta lang nagbo-broadcast? Sunod, pag-usapan natin ang mga algorithm. Ang mga misteryosong formulang ito ay maaring pinakamalaking balakid para sa isang content creator. Ang mga platform tulad ng Instagram at YouTube ay nag-prioritize ng mga content na nagpapatagal sa mga users sa kanilang platform. Kaya kung hindi optimized ang iyong content para makapag-engage agad sa mga users mula sa unang segundo, malamang hindi ito makakakuha ng exposure na nararapat dito. Isa pang mahalagang bagay, ang consistency. Hindi lang ito tungkol sa dalas ng pag-post, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng pare-parehong tema at kalidad. Gusto ng iyong mga followers na alam nila kung ano ang aasahan nila kapag nakita nila ang iyong content sa kanilang feeds. Ngayon, ang engagement. Sinasagot mo ba ang mga komento? Nagkokomento ka ba sa mga post ng ibang creators? Ang mga social media platform ay mga komunidad at tulad ng anumang komunidad, kailangan mong makipag-ugnayan at hindi lang basta nandyan. Panghuli, mahalaga ang pasensya. Hindi agad-agad nangyayari ang pagkakaroon ng tapat na tagasunod. Nangangailangan ito ng oras, pagsisikap, at maraming pagsubok. Patuloy kang mag-push, mag-aral at higit sa lahat, mag-create. Kung nag-i-enjoy ka sa mga insights na ito at naghahanap ka pa ng mas maraming kamangha-manghang content, huwag mong kalimutang i-follow ang Certeza Humor sa Facebook at mag-subscribe sa J R L K G T G F sa YouTube. At hey, shout out sa lahat ng kapwa ko Bicolano dyan! Salamat sa panonood at heto ang toast para sa iyong tagumpay sa mundo ng social media. Patuloy kang magsikap at magningning.